Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakapanalo ng Oklahoma City Thunder sa kanilang Game 4 laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video kung paano nga ba makukuha muli ng Los Angeles Lakers si Brandon Ingram. Matagumpay nga po mga katrops na na-pull off ng OKC Thunder ang kanilang comeback win sa kanilang Game 4 laban sa Dallas Mavericks sa score na 100-96. Yes, maaga nga po sanang natambakan ng Dallas ang OKC sa kanilang laro, ngunit bumawi nga po ang Thunder sa second half sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Shai Gilgeous-Alexander na nagtala dito ng 34 points, 8 rebounds at 5 assists, Chet Holmgren na kumana ng 18 points at 9 rebounds, Lu Dort na nagtala nga po ng 17 points at si Jalen Williams na kumana rin naman ng 14 points at 9 rebounds. Bali kung ang OKC Thunder nga po mga katrops ay nagkaroon ng magandang performance sa second half, kabaliktaran na rin naman nga po ang nangyari sa Dallas Mavericks matapos mag-choke dito ang kanilang mga manlalaro. Yes, sobra nga po sila nag-struggle sa kanilang opensa, especially sa kanilang shooting. Sa katunayan, sobrang nahirapan pa nga po na makagawa ng free throws dito ang kanilang mga players. Maging si Luka Doncic nga po mga katrops na nakapagtala ng triple-double na 18 points, 12 rebounds at 10 assists ay nambintes na naman nga po ang kanyang isang free throw na siyang magpapaabot sana sa overtime ng kanilang laban. Bukod rin nga po sa kanya ay halos lahat nga po ng mga players ng Dallas ay nahirapan sa kanilang free throw sa pagkakaroon nga po nila dito ng 12 out of 23 shooting. Yes, 11 points nga po mga katrops ang kanilang nasayang sa kanilang laban na siyang isa sa mga rason ng kanilang pagkatalo sa kanilang Game 4 kontra sa OKC Thunder at bakit nahayaan pa nga po nilang tumabla ang kanilang series sa 2-2. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa kung paano nga ba makukuha muli ng Los Angeles Lakers si Brandon Ingram. Ayon nga po mga katrops sa nalabas na balita ng Heavy Sports, pwedeng pwede na nga daw pong kunin o pabalikin muli ng Lakers ang kanilang dating player na si Brandon Ingram para maging kanilang pinakabagong third superstar na makakasama nina Anthony Davis at LeBron James. Kung gagawin nga daw po nila iyan ay sigurado nga daw po na magkakaroon sila ng mas malaking tsansa na maging isang legit na contender muli sa NBA. Bali nag-average rin naman nga po si Brandon Ingram ngayong season para sa Pelicans ng 20.8 points, 5.1 rebounds at 5.7 assists this season. Pero ang tanong mga katrops, paano naman nga ba kaya nila makukuha ang isang Brandon Ingram? Well, ayon nga po sa lumabas na balita, maaari nga na pong i-offer ng Lakers sa Pelicans ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura at ilang mga draft pick kapalit ni Brandon Ingram ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.